Ito, ito lang. Yan. Kailan pa yan? Kailan pa to?
Isang linggo po, isang simula nung linggo.
Isang isang linggo na po.
Okay, anong nararamdaman mo? Wala ka namang finding sa doktor, di ba?
Oo nga po eh.
Ano pong nararamdaman nyo? Sige.
Parang nag-cause po ng, ng ano, ng, ano tawag doon, yung prostate na kasi pina-ultrasound po namin, eh ganun lang naman, mild lang
Ah, okay. Hmm, bukol. O sige, alisin natin.
Mild lang naman.
naman.
Eh, pang ano lang
Eh,
Tulog halos eh.
naman daw yung gamot niya, pang mga mild lang.
Yun ang
mild lang.
Eh, opo, eh, hindi
sabi ng doktor.
Opo, ultrasound po niya okay naman, mild lang naman po yung
naman,
Mm-mm.
prostate niya eh.
eh, hindi naman,
Hindi naman na po siya patulogin na po.
Oo, kasi dalawa bumibira rito eh.
Ang kirot. Hmm.
Dalawa bumibira sa'yo, pero bago to. Ako nang bahala.
mm,
O, bago po po.
Bago to yung mga dati, wala na.
Hmm, siyempre po, apo, ah, natakot na sila sa inyo.
Oh, simula tayo. <laughs> Simula tayo tayo ha.
doon tayo sa kabila.
Oh, ito ang sakit doktor. Mm, ayan ha. Tulad ng dati. Pikit. Mm.
Wala.
Oh, wala ha. Oh, ito yung dalawang duwende. Mm.
Ah!
Yan yung dalawang duwende, sir.
Nga eh.
Ito naman ang kulam, dalawang babae. Nilalaro ka sa kandila. Mm.
Aray!
Sa Torarepo, Teneta Perarata, sino gumagambala sa lalaki ito?
Aray, aray! <coughs> Aray ko po!
Mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa piano. At sa Diyos sa Diyos kamara, Elohe sa bawat aleluya ba?
Dalawang, dalawang duwende.
Ela, aom, pu!
Aray ko!
Alisin mo nilagay mo rito ha.
Aray ko!
Aalisin mo na pala. Aalisin mo na ha.
Opo, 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 alisin ko na po.
Opo, dalawang babae kayo, tama.
Opo, dalawang babae.
Dalawa. Kakilala mo lang to? Kakilala mo?
Ay, hindi ko po alam eh.
Ha? Huwag mo akong inaano. Sige, al- alisin mo na nilagay mo rito ha.
Hindi ko po alam. Oh.
Sige, baklas.
Tiyan mo.
Gagaling na to.
Aray ko po!
Gagaling na.
Opo, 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 opo.
O, ibabalik ko nilagay mo rito ha. Bale, batong ano to, galing sa sapa. Yung dito niya, oh.
Ah, opo. Yung
Ay.
Bato.
malaking buko yan, opo.
Mm-mm. Sige pa. Sige pa, tanggalin mo lahat yan.
Opo, opo po.
Inggit galit.
Opo, eh, inggit, inggit lang po.
Inggit na inggit. Nainggit ka.
Inggit lang po.
Bakit naman ganon? Sige, baklas. Baklas.
Sakit.
Tama ba sa isang linggo kinausap mo to tatlong beses? Tama ko? Tama ko.
Siguro nga po, siguro nga po.
Huwag mo akong inaano. Gagaling na to ngayon.
Opo.
Ngayon mismo.
Opo.
Sige, baklasin mo lahat yan. Hanap na kayo lubigan mamaya.
Alubigan.
Marami po dito niyan sa Kabanggan.
Ano yung lubigan?
Para siyang dalaw.
Ah, meron ako dyan dati eh. Na, na,
Sige pa, baklas!
Opo po.
Tanggalin mo lahat yan.
ay, meron
Hanap na lang po kami nun.
Mm-mm.
Opo, opo.
At bigyan ko na ng protection to. Sige pa, sige pa. Gagaling na to.
Opo, gagaling na po siya.
Ngayon mismo.
Gagaling na po siya.
Yung tiyan mo.
Oh.
Gagaling na po siya.
Oh, sa tiyan, sa tiyan.
Oh.
Yan, sa tiyan.
Yung tiyan ng may-ari.
Mm.
Tapos yung dito,
Pagaling na po.
Yung sa may-ari.
oh, yung dito, dito, yung dito.
Yung
Mm.
Yan, ganyan, ganyan.
may-ari po niya.
Huwag mo yan, oh, ganyan lang, ganyan lang. Ganyan lang. Sige.
Opo. Aray ko po.
Walang iya ka, ha. Gagaling na ngayon.
Opo.
Ay, babalik ko nilagay mo rito, ha.
Papagaling na po. Opo.
Hanggang mamatay ka, ha.
Opo.
Hindi ako, hindi ako natatakot sa'yo kung sino ka.
Aray po.
Sige pa!
Opo. Opo.
Tanggalin mo lahat yan!
Opo, opo. Opo, tanggalin na po.
Marami nilagay kasi kaya pinapatanggal ko ng gusto.
Ah, opo.
Sige pa!
Sige po, tanggalin na po.
Mm, tanggalin mo ha.
Mm.
Pasensya tayo. Tapos, wag lalagyan ng asin ako. Mag, may latin ako ilalagay dyan. Pasensya tayo ha.
Opo, aray ko po.
Mm. Panginoon kong Hesus, aking madakila, humingaw ng basbasayo na balik ko ang gumagambala sa lalaki ito hanggang mamatay.
Hindi ko po, hindi po. Aray ko po.
Sa ni Petri, Sakmek, Asal!
Oh. Ah.
Pangalan ni tatay.
Virgilio po, Virgilio.
Sa ngalan ni Jesus, Virgilio, balik sa katawan mo. Tay, tay, tay. Ano po maglagay? Virgilio, no?
Opo.
Junior po siya.
Junior. Hmm. Tay, inumin mo. Alam mo nga sinabi mo, hindi?
Hindi nga po eh.
Oh. Ibig sabihin ay pumasok.
Hindi ko nga alam eh.
Diyan lang.
Opo. Dito gasolinahan.
Gasolinahan. Dito tsaka dito.
Ah, kabilaan, opo.
Dalawa.
Ah.
O, kilala nyo na ha.
Opo.
Ah, shout out sa lahat. Nandito ang Apo Eric, Apo Chalyn. Good morning sa lahat. Ito si Tatay. Ah, isang linggong pinahirapan at normal naman daw yung mga findings sabi ng doktor. At yun nga, na nagpapasalamat ako at uh, yung kakayahan ng ama na ipinapahiram sa akin uh, bilang manggagamot hanggang ngayon po bumabalot sa aking katawan. Shout out ka sa Team Supremo, Apo Car, Brother Jet, Brother Judel, Brother Gerald, mga Silay City, Bacolod, manggagamot po yan. Sa Team Apo, Apo Eric, Apo Chalyn, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, kay Apo Rosita, kay Sis Maika, tsaka kay Ma'am Melo Legario. Magandang umaga. Puh!